Namimiss mo pero hindi mo na pwedeng balikan. Naaalala mo pa rin ba hanggang ngayon yung sweet moments niyo together? Yung nagsusubuan kayo ng paborito niyong pagkain, yung kahit saan kayo magpunta, masaya kayong dalawa dahil kasama niyo ang isa't isa. Yung kampante ka dahil alam mong may nagmamahal sa'yo. Di jud mawala sa una ang kanang mo-update siya sa imuha nga abot na siya, nga nagkaon na siya, o kung unsa na iyang gibuhat anang mga orasa. Makamingaw, pero dili na pwede pang balikan. Hindi na pwedeng balikan dahil may bago na siyang napupusuan. Hindi mo na pwede pang balikan dahil ikaw naman yung unang bumitaw. Ikaw yung unang umayaw. Ikaw yung hindi nakatiis. Ikaw yung hindi nagtiwala. Kaya ngayon, nakakapanghinayang dahil nakikita mo siyang sobrang saya na. Kanang makaingon ka sa imong kaugalingon nga ako unta na iyang kauban. Nga ako unta ang rason nga siya malipayon karon. Pero yun na nga, hindi mo na maibabalik pa ang nakaraan at yung mga bagay na nagawa mo na. Sinubukan mong kausapin siya. Sinubukan mong lapitan. Sinubukan mong i-message sa social media accounts niya. Pero wala talaga dahil hindi na talaga pwede. Masakit man sabihin yung salitang paalam o yung katagang nililet go na kita. Pero kailangan mong tanggapin na kahit namimiss mo siya, pero hindi mo na talaga pwedeng balikan pa. Nakakamiss man yung mga panahong inaalagaan ka, nilulutuan ka pa ng paborito mong pagkain, pero hindi na talaga natin yun maibabalik pa. Lalong-lalo na't ikaw lang din mismo yung rason kung bakit bumitaw at lumayo na siya.
Nakakamiss na hanggang ngayon, pasulyap-sulyap ka na lang sa kanya. Tinitingnan mo na lang yung pictures niyong dalawa. Nakakamiss, no? Yung bawat tawa at ngiti niya. Nakakamiss yung naglalakad kayong dalawa na magkasama na may pa-holding hands pa. Pero ganun talaga siguro. Kung mahal mo siya, hahayaan mo na lang siyang maging masaya sa piling ng iba. At kung sa tingin mo'y may mga pagkakamali ka noon na pinagsisisihan mo na, well, pwede mo naman yung maitama. Kung hindi man sa taong yon, sa taong mamahalin mo na lang soon. Tandaan na hindi lahat ng nakaraan ay pwede pang balikan. Pero ang lahat ng nakaraan ay pwedeng-pwede mo pang higitan. Nagkamali ka man sa sarili mo noon, pero patunayan mo sa sarili mo ngayon na kahit hindi na kayo, hindi mo naman pinagsisisihang naging kayo. Sabi nga nila that every struggle you had in your life shaped you into the person you are today. This is Emotions Going Wild with your Hugot Babe. This is Sugar Dolly, right here sa Wild F M one oh three point one.
Emotions Going Wild.
Wild F M.
Emotions Going Wild.
Wild F M.